Bantay, nana. Grabe ako mga body oh.
O sige guys.
Mga isog kaignaw.
Thank you guys.
Grabe lisuda gyud ani mga pobre ta eh, no? Mga naong sa mga pobre.
Sa dato ba day daghang utang.
Lo. Sa to, sa to balik ka daw, balik, balik ka be, murag wa kadungog ang naglantaw na to.
Unsa man ang dato daghang utang.
Grabe tama gina. Dili man tanan.
Ah, dato dito pobre.
Dili tanan pero naa to mga kauban dire oh.
Kuha na to.
Meaningful isa na lang kabuok. Manay atong atakunon ron. Dali. Uban ko ninyo kay naa to mga backup.
So last na gini.
Last na ni. Last na ni oh, grabe kawayan.
One.
Huh? Among naputol ang harok ana dito sa kilid. Tas mambun mambunlotay na to to ah, mga dagko kay lawas. Muna akong gipang-hire kay kabalo gyud ko na mo na sila sa Ligando sa kawayanan.
Ay to guys.
Gikan na sila kanang trabaho na sila og kanang munisipyo ba.
Guys. Oh. Yaward.
Nangundang ra sila kay muuban sa ako.
Munisipyo pagtrabaho guys, wala di di ba kawayan.
Munisipyo. Nana sila sa opisina, pero giundangan nila ang opisina kay dire sila sa kawayanan mo muuban sa ako. Muuban. Yeah, let's go. Putlo na to ni isa ka buhok kana. Putlo na to ni oh. To ang harok ko, to na P C. Andam na kay sila po. Bunlot. Oh. Way laing nagulit sa P C ang pinakagwapo. Ha? Yawas.
Gwapo sa kuan.
Taba isa.
Ang pinakagwapo sa kadipunan.
Body. Gwapo gihapon na.
Ito guys.
Body. Dito tinuod.
Guys.
Oh.
Okay kayo.
Grabe. Grabe ni ako mga backup. Di na kinahanglan suguon. Ang busing mo'y suguon nila. Ako na gisugo, paputulan ni. Ito, let's go. Tapos paibong nako lampinig na oh. Oh. Muna yung gilikyan lampinig na. Muna siya maliit nga alamigas. Dere. Lantaw mo ha, lantaw. Hina, lantaw. Oh, taas kayo. La. Oh, ang haro ko. La. Relax ra kayo mga backup. Di na kinahanglan di na sila magbarog diara lingkod-lingkod ra sila lantaw ra sa ako. Ito isa oh.
Okay guys.
Na, sugod na, sugod. Hunat ako, hunat. Tawa, lantaw ha. Oh, haro ko. Rako kayo. Ready? Lah, ready na gid sila. Hinahin na lang ha, hinay ay kalit ninyo ha.
Ready. Ready. Ready.
Oh. Ah guys, tingnan nyo guys. Ready na ang dalawa na akong mga backup. Muna ako mga body, dili na sila kinahanglan mo magulong dito sa pangpang. Di na sila, di na nako sila pagulungon anang sagbutan, pangpang, kinahanglan birahon yun na nila taman dito. Kay para hayahay kay ilang pagulong. Ana nako sila kapinangga.
Sana all.
Kaya na. Hinahinay lang ha. Ay lang ninyo ibalik kay mabuak.
Ah. Tara na kamuti putol. Oh, nah, nahinay na. Straight na, na straight. Nahinay lang yun. Bantay mo, bantay, nana. Sabi ako mga body oh.
O sige guys.
Mga isog kaignaw.
Thank you guys.
Salamat kay sa inyong paglantaw ha. Sa inyong pagsalig sa ako ha. Oh, mga siya. Ay ay na kay manggulungay. Ingkod lang isa, ingkod ingkod lang isa dia. Di na sila manlihok. Relax na mga tuog na tayo. Ah, let's go.